Basta naa lang ang korte, wala may problema. Kay basig ana-ana ang judge, pag-abot ana sa Korte Suprema, magawas gyud ang tinuod. That's the beauty of our judiciary. Makaasa ka talaga. You can always assume and even presuppose na there will be the ultimate justice na makuha mo sa Supreme Court. Maraming utak dyan eh, 15.
Mayor, yung mga congressman, Mayor, you were, ano, yung pilit nila na nililink kayo romantically ni Colonel Garma. Any reaction mo on that, Mayor?
Sabi nila na
Kung pilit kayo na may relasyon daw.